Ayun, magandang araw na uli at umaga sa inyo mga bro. Yan. At hindi ako nakapalaot ngayon mga bro. At may simoy ang ating daigdig. <laughs> Ayo. May hangin. Pag may hangin, may alon. <laughs> Yan, at ito muna at magpapatuka muna ako ng aking alaga. Kukuha lang ako ng aking tuka. Gutom na ang aking alaga mga bro. Yan ang aking patuka mga bro. Hanggang dito sa kabila at sikip na sila dyan. Yeah. Na. Tukaan sila mga bro. Na. Lagyan ko na ng patuka mga bro. Oh. Yan oh. Paroon. Oh. Yan, hanggang doon mga bro. Yeah. <laughs> Sikip na sila dito. Sikip na sila dito. Dati dito lang ako naglalagay. Ngayon, nagsikip. Ginawan ko na doon. O, ngayon, magsisikip na uli. Gagawin ko na uli doon sa kabila. Laglag, dagdag patukaan. <laughs> Yan mga bro. Habang nga pala ako hindi nakapalaot ngayon eh, mag-aasimbol ako ng aking inapain sa tanigi. Kahit ano. Nasanggap sa ganito rin mga bro. Tulingan, talakitok. Ito mga bro. Ito yung aluminium. Ha? Dami kong yari oh. Tatastas lang ako na dito, may butas din to mga bro. Dito. Yan, tatastasan ko lang dito ng konti at siyang paglalagyan ng kawil. Yan. <clears throat> Kailangan lang may lagaring bakal at pamtastas. Babaluktutin mo na ng ganyan para matastas. Yan mga bro. Dapat may pliers ng ganito pang ipit dito. At siya ang pampigil pag maglalagari. Tatastasin kasing pasag aka ng kawil. Yan mga bro. Tastasan ko na. At susungkitin na ng kutsilyo para matanggal yung nasa loob. Mano-mano lang ako mga bro kasi dito walang gamit. Yan mga bro. At ang kawil ko nga palang gamit ay numero 16. Yung ganito mga bro. Yan o. Ngayon, para pumasok dito ang kawil, ibubuka natin ito. Ibubuka. Yan. Gagamitan natin ng kutsilyo.
Yan. Mga bro, oh, nakabuka na oh. Oh. Ngayon, ang paglagay dito, yan mga bro. Kita niyo yan oh. Dapat ito yung nakakasya dito. Yan oh. Yan, ipapasok na natin mga bro. Oh. Yung gustong matuto, yan oh. Manood kayo nito, yan. Gaganyan natin dito oh. Yan. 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 Pasok na mga bro. Nasa loob na siya. Matibay yan mga bro. Hindi basta-basta na pupunit yan kahit na maliit lang yan. Malagot na ang tansi, hindi mapupunit yan mga bro. Yan. Yari na to. Pwede na itong talian dito ng tansi mga bro. Ngayon, kung maraming manlalagot sa inyo, maraming torsilyo, rumpi, tanggigi, asiruan nyo mga bro. Ang gamit ko nga palang asero mga bro ay para sigurado na ano, single lang. Single lang tayo mga bro. Yan. Yan, numero 6. Yan, single lang. At pakikita ko sa iyo ang kayarian mga bro ng aking nayari na para yan. Ito na mga bro ang aking mga nayari oh. Marami pa lang akong gagawin, marami pang gagawin oh. <laughs> Dami niyan oh. Magaling yung maraming reserba. Yan. Ganyan yung mga bro oh. Asero. Wala pang isang dangkal mga bro. Oh, isang dangkal. Isang dangkal lang mga bro. Ang aserong ilagay nyo dito, ito ang dulo oh. Oh. Hindi na basta-basta ito malalagot mga bro. Nasa inyo naman mga kamay. Siyempre, pag humingi ang isda ng takbo, bibigyan nyo naman yan. At kapag sumunod, batak mga bro. Yan. At mamaya magkakagansuhan na kayo. Yan, sige mga bro, salamat sa panonood ninyong lahat. Okay? Alright. Shout out po sa lahat ng aking mga tagapanood. Okay? Alright muli. <laughs> Paki-share at like naman po. At paki-follow na rin. Salamat sa inyong lahat.